<clears throat> Oh.
Ha? Hmm.
Introduce yourself, ma'am.
Well, um, single mom for five years. Tatlo yung anak. Um, looking a for good na na ano, for good na na partner.
Okay.
Dapat ano, dapat um business minded.
Ano pa?
Yun lang. And then m- mapagkatiwalaan of course.
Paano kung makakita ka ng business-minded, mapagkakatiwalaan, pero hindi ka niya mahal?
O, wag naman ganun.
Mostly kasi na tinatanong ko sa mga kababaihan kung ano ang hanap nila sa lalaki. Immediately meron silang sagot. Para sa akin kasi pag ganun, hindi, para sa akin yun ah, hindi kasi love yung, yung ganong klaseng ano eh, situation.
Mm.
Kasi when we say love, it is a unexpected, kumbaga. Pag nagmahal ka, hindi yan inaasahan eh. Hindi mo ina-expect, wala kang inaasahan, wala kang gusto. That's what we call love.
Mm, now I know.
I- iba yung gusto, iba yung kusa. Did you know that?
Mm-hmm.
Di ba? Pag tinanong ka ng tao, bakit mo mahal yung partner mo? Hindi ko alam. Hindi naman siya gwapo, hindi naman siya maganda, basta mahal ko siya.
Yeah. Um,
That's what we call true love. Kasi, if you want to love, first, just accept kung ano man ang meron yung taong mahal mo.
yes. Yeah.
Tama?
Tama, tama.
Paano na lang pag may, man, may nanligaw sa'yo, hindi business-minded? Hindi siya mapagkakatiwalaan. Ibig sabihin, ibig sabihin, hindi, ibig sabihin, hindi na agad pwede.
Well, eh hindi naman, Sergeant, okay lang naman. At least, ano, yung gusto niya matuto.
Hindi, nagbitaw ka ng salita, nagbitaw ka ng salita, ma'am.
Ah, okay, okay.
You want something. You want something in that guy. Alam mo yon?
Hindi kasi may mga ano kasi ako. Um, gusto ko kasi may may mga may mga business kasi ako na hindi ko na na, na hindi ko na na ano ba, hindi ko na siya na
That is not a problem. Hindi problema yon. Lahat sa mundo, lahat sa mundo natututunan.
well kung
Depende kung paano mo turuan yung isang tao. Alam ko, pagdating sa pagmamahal, lahat pwedeng mangyari. And I believe that love is a kind of process.
tama.
Dahil mahal mo yung isang tao, natututo ka ng isang bagay na pahalagahan yon. Dahil mahal mo yung isang tao, natututunan mong mag-adjust, matuto.
Dahil mahal mo, mahal mo nga siya eh. Ginagawa mo yun dahil para sa mahal mo. Tama?
Tama, tama.
Yun kasi, alam nyo kung bakit hindi kayo nakakita ng mga gustong-gusto nyo talaga. Kasi may hinahanap kayo. Instead na maghanap kayo, go with the flow. Kung sino yung dumating, accept. Then, observe.
Oh, nag-accept naman ako, ah, pero pero ano lang.
Ganon. Hindi. Mag-relate tayo sa tanong ko. Ang tanong mo kasi, may gusto ka talaga.
Ah, okey, okey.
Hindi lahat ng tao business-minded.
Mhm.
Hindi lahat ng tao mapagkakatiwalaan. Pero kung mahal ka niya, pwede magbago yon. Pwede siyang magbago para sa'yo, para mapagkakatiwalaan mo. Kung hindi man siya business-minded, pwede mo siyang turuan. And pwede din siyang magkaroon ng interest magnegosyo. It is because of your influence. Tama?
Oo, tama. Wala namang problema sa akin yun, eh, kung
So we don't need to find someone na dapat meron siya ng mga hinahanap natin.
Hmm, okey.
Okay?
Okey, wala namang problema sa akin as long as willing siya matuto.
I am not perfect and I'm not expert, but I want to share my own opinion. Okay?
Okey.
English spoken yarn. So, ganun lang guys.
Okey.
Kasi sa akin, pag sinabi mo, bakit mo mahal yung isang tao? Di ba? Hindi ko alam.
Yes. Oo, na ano na rin 'yan sa'kin kasi
Ang, ang love kasi, unexplainable yan. Di ba?
Tama, tama. You're right.
Hindi mo yan ma-explain bakit mahal mo yung isang tao.
Yes. Yes.
Hindi yung ano, sinasabi mo, bakit mo siya mahal? Hindi kasi gwapo, may pera, business-minded, mapagkakatiwalaan. Minahal mo siya dahil gusto mo lang yung katangian niya. Hindi mo siya minahal dahil mahal mo yung pagkatao niya. Tama o tama?
Tama, tama.
Sermonan ka tuloy ng pare.
It's okay, it's okay. Hindi yun hindi yun ano sa'kin, mas mas maganda yung mas maganda yung may nakukuha ako sa'yo, 'di ba? Hindi
Wala kang nakuha sa akin, ma'am. Wala pa. Wala pang nakuha sa akin.
No, what I mean is na may ano ba, yung yung na-correct mo ay nabigyan mo ako ng ano, nabigyan mo ako ng ideya, mga ganyan. Oh, 'di ba natuto ako? May natutunan ako.
And para sa mga girls, ah. Ako, hindi ako against sa babae, hindi ako against sa lalaki. Patas tayo dito, guys. Okay? Hindi tayo bias dito. Nasa Ecuador lang tayo. Okay? For those girls na nakakaramdam na merong guy na nagpaparamdam sa kanila, pag sinabi, ay matino ako, hindi ako yung basagulero na tao. Hmm, mag-isip ka. Pag interesado sa'yo yung tao, lahat ng mabuti sa kanya ipapakita niya. Pag interesado sa'yo yung tao, wala siyang ipapakitang mali.
Dahil lahat gagawin niya, makuha ka lang. Ganon yung lalaki. 'Di ba? Pero pag ang lalaki nanligaw sa'yo, kilala mo siyang basagulero, pero desidido sa'yo at nanligaw sa'yo. Nakita mo yung totoong ugali niya. Nakikita mo talaga yung may pagka-harsh, may pagkasuplado, maginoo pero video bastos. Kung ganun yung pinapakita niya sa'yo tapos nanliligaw siya, ibig sabihin, yun talaga siya. Pero kung may ganun siyang klaseng katangian at hindi niya pinakita sa'yo nung, nung una pa lang kayong magkakilala, mag-ingat ka. Ha?
Okay, now I know.
Yung sinasabi ba, reverse psychology, ha? Ako hindi ko sinasabing mabait ako. Hindi ko rin sinasabing napakasama akong tao. And I know on how to blend beyond sa mga sa environment natin.
Mhm.
Kung ano, kung ano yung ugali ng nasa paligid natin, we need to sympathize. Kailangan nating makisama. 'Di ba? Para mabuhay ka. But you need to analyze also kung masama ba o hindi. Pero piliin natin dun tayo sa tama. Kasi wala namang masama na nagsasasucess, di ba? Kaya sa mga babae, yung mga sabi na, wala, lahat gagawin ko para sa'yo. Di ba? Hindi naman lahat. Kadalasan kasi merong nagpapanggap. Mostly nagpapanggap sa profesyon. Ay, ganito ako, ganito, ganito ako.
Mhm.
Tapos malalaman mo someday, iba pala. Isa na yon. Sa attitude ng tao. 'Di ba? Kaya ang sabi ko, hindi masama mag-entertain ng lalaki. Lalo kung single ka na babae. Hindi masama mag-entertain kahit ilang lalaki yung entertain mo. It, it's okay. Babae ka eh. 'Di ba? Rights mo yan na mag-entertain ng lalaki. Pero once na pag meron ka na, lalong-lalo ka na babae, no need na mag-entertain ng iba, meron ka na eh. Tama? And syempre, sabi ko nga, hindi bawal mag-entertain, hindi bawal makisama. Pag may nanligaw, accept. Ligaw pa lang naman eh. Doon na papasok, nakikilalanin mo yung isang tao kung match ba kayo o hindi.
Ang una kasi dyan, kailangan maramdaman mo na komportable ka sa kanya, nakasama mo siya. Masaya ka, nakasama mo siya. That is one of the indication na ma- malalaman mong mahal mo yung isang tao. Komportable ka sa kanya, masaya kang kasama siya. Yung parang lahat gagawin mo para sa kanya. Pag nangyari na yon, dumating ka sa point na parang lahat ng bagay kaya mo nang ibigay, pati sarili mo kaya mo nang ibigay para sa kanya. Doon mo masasabi na mahal mo talaga siya. And doon napapasok yung mga bagay na you need to analyze kung karapat dapat ba siya. Kasi doon eh, may mapapansin ka doon na hindi mo gusto, may meron kang hindi gusto na ugali para para sa pagsasama nyo. Doon ka na magdesisyon kung kailangan mo bang itigil o hindi. Hindi yung pag nagpakilala pa lang. Halimbawa ngayon, may, may nakilala ka ngayon, construction worker. Eh hindi naman business-minded ng construction worker. Hindi lahat. Tama? And syempre, lahat sabihin mapagkakatiwalaan. Right? Pero hindi natin sila kayang ismulin. Hindi sila business-minded, pero most of the construction workers, maraming skills. 'Di ba? Malay mo, nasa iyo yung business-minded and nasa kanya yung skills na kailangan mo sa business mo. Ganun yon. Hindi lang kasi sapat yung parehas lang kayo ng uh, mindset. Malay mo, iba yung mindset niya, iba yung mindset nyo, and pag pinagsama nyo, doon kayo magbo-boom, doon kayo aangat. 'Di ba? Halimbawa, nagbi-business ka, may kapital ka. Eh, construction yun yung nanligaw sa'yo, construction worker. So, kailangan hindi mo siya i-accept. Hindi natin alam. Paano kung ang construction worker na yon, welder, plumber, kaya mag-labor, kaya magmason. Maraming mga bagay na kayang gawin ng construction worker na hindi kayang gawin ng normal na tao. Because I was a construction worker dati. Hindi natin sila pwedeng ismulin. Mer- marami silang skills na hindi kayang gawin ng iba. Malay mo, handicrafts, pagwe-welding, maraming product na magagawa. Halimbawa, mag, ikaw yung ano, ikaw yung financer, And siya yung gagawa ng product. Pwede, di ba? Kasi yung iba kasi, halimbawa, ikaw may profession ka, construction worker, sa di, decline na siya agad. Nagkakaroon kasi tayo ng ano eh, discrimination eh. Di ba? With regards to love, disregard yung trabaho, disregard yung uh, status ng uh, buhay. Kasi pagmamahal lang naman yung pinag-uusapan eh. Tama?
Tama.
Aanhin mo yung business-minded, aanhin mo yung mapagkakatiwalaan kung lulukohin at iiwan ka lang din naman. Tama o tama?
Tama, tama.
Okay?
And then, may isa pa ako.
Bana. Ano?
Paano ko ba ito sasabihin? Ganito. Um,
Hi, Sergeant Jeng. Ano?
ano kasi ako eh, um, anong tawag nito? Um, kasal. Kasal ako. Legal pa rin ako. Pero, pero yung ano ha, yung partner ko is may ka-live-in na rin. Pero ang usapan kasi namin, wala akong, wala akong pakialam. So, wag mo na rin akong pakialamanan. Kasi hindi na kita pakialamanan. Kung, kung may, mag, kung may babae ka, mag-live-in ka, I don't care.
No, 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 no. To tell you honestly, ma'am, ex-wife ni Major. Ha? Please, don't do that. Okay? Kasi meron tayong mapapahamak.
Mm.
You know that, ma'am. Alam mo yan. Kahit sabihin mong wala na kayong pakialam sa isa't isa, kahit sabihin mong hindi na siya nangingialam sa'yo, sa mata ng batas, sa mata ng Diyos, kasal pa rin kayo. If you want to enter sa bago mong karelasyon, linisin mo muna yung sarili mo. Kasi 'di ba, pag inumpisahan mong mali, yung resulta, walang mangyayari, mali at mali. Tama?
Tama.
Hindi maitutuwid ng pagkakamali ang unang pagkakamali. Di ba?
Mhm.
Kahit sabihin mong may ka-live-in partner siya, paano kung nakipaghiwalay siya doon? Eh ikaw meron kang ka-live-in partner at ikaw yung binalikan. Hindi lang ikaw mapapahamak, pati karelasyon mo mapapahamak. Alam mo yan.
Yeah, I know.
Sad to say na sabihin natin na, 'di ba, naghahanap ka. Sad to say naman na sabihin natin, huwag ka maghanap.
Linisin mo muna yung sarili mo. Although na okay ka na, naka-move on ka na, and yourself is ready to love again. Pero, all you need to do, uh, all you need to do is, syempre, linisin mo muna. Mahalaga kasi, papel kasi yung umiikot sa atin, lalong-lalo na sa Pilipinas. Pag may papel, tayo magagawa dyan. Okay? Masakit ang katotohanan, pero ganun talaga. Ang tao kasi, hindi yan matututo, hindi yan makikinig pag hindi mo sinabi sa kanya yung totoo. Pag hindi mo siya sinampal ng katotohanan, hindi matututo yan. Kasi totoo yan. Pagdating sa pagmamahal, kahit ano pang profesyon mo, nagiging tanga ka eh. Tama?
Tama.
And syempre, yun, sabi ko nga, kung ayaw mo magka-problema, ayaw mo masaktan yung taong mamahalin mo someday, linisin mo muna yung sarili mo bago ka pumasok sa isang relasyon. Kasi kawawa eh. Lalaki yung kawawa dito. Alam mo yan?
Hindi ba ano?
Hindi lang ikaw ang madadamay, hindi lang ikaw yung uh, mahahassle, pati yung karelasyon mo mahahassle din. Hindi kasi sapat yung kasulatan sa barangay.
No, kasi I was thinking, pag ano, pag baka pwede na, baka pwede kasi na, 'di ba, halimbawa, ano, naging okay na kami no, naging okay na kami ng partner ko ngayon. Tapos, okay, and then, um, mag-uusap kami ng ex-partner ko na, okay, i-ano na natin to, let's end with this, ganun. Tama na, ano, asikasuhin na natin yung annulment or what.
No. Mali kasi.
No pa rin?
Mali kasi. Ano ka na eh, kumbaga, nagja-jump ka kasi sa conclusion eh. Sa mathematics, hindi mo makukuha yung solution kung hindi ka muna mag-uumpisa sa pinakaunang numbers, di ba? Ganun kasi yon. Ba't di mo kausapin yung partner mo ngayon? O para hindi na tayo, wala na tayong problema, mag-annul na tayo. Hatian natin yung gastos. Para matapos na, wala akong pakialam sa'yo, wala na pa. Hindi kasi sapat yung sabihin na wala na, wala na, wala na kayong pakialam sa isa't isa.
Ano, nag-uusap kasi kami, nag-uusap kami, ano lang, mga bata lang, ganun.
Oo nga.
Hindi nga, sinabihan ko nga siya, oh. Sinabihan ko nga siya na, um, for three years na sila ha, for three years na silang nag-live-in. Sabi ko nga sa kanya na, buntisin mo naman yung live-in mo para may anak ka sa kanya. But ayaw niya. Ayaw niya. Kasi ayaw daw niya na,
Makasarili ka, ma'am, ex-wife ni Major.
bakit?
Sa tingin mo, pag nagkaroon ka ng relasyon, bubulagin mo yung partner mo na umaasa ng kasal na gusto niya pero hindi mo maibigay? Babae dapat yung naghahagan dyan, hindi lalaki.
Tama? Paano pag niyaya kang pakasal, anong sabihin mo? Kasal pa kasi ako eh. Ganon? Ganon?
Oo na, oo na, mali ko na. Oh, okay.
Eh, sorry, ganon talaga. Di ba? Pangit marinig, pero kasi yun ang katotohanan.
Yeah. Masakit pero ganun talaga.
Huwag ka umiyak. Kalma lang.
No, I, I'm not. I don't. Why would I?
Alam mo kasi yung iba, alam mo kasi,
Grabe, Sergeant. Parang ang dami ko lang, para, parang today, parang nag-seminar lang ako. Marami akong nakukuha sa'yo. Charot.
ay ganon, talaga.
Yeah.
<laughs>
Parang nasa seminar lang ako.
So, ganon lang yon, ma'am ex-wife ni Major. Gusto mo talaga makahanap ng tao para sa'yo. Una sa lahat, linisin mo na yung sarili mo. Kasi 'di ba, sa pagmamahal, dapat malaya kayong dalawa. 'Di ba?
Oo. Tama.
Wala eh, nagpatali ka eh. Nakatali ka eh. Masakit kasing katotohanan yung sabihin mo na, wala na, hiwalay na kami. Hindi sapat yun. Kasal ka eh. 'Di ba? Paano kung niyaya ka ng lalaki na magpakasal? Kasal na tayo. Hindi pa pwede, kasal pa kasi ako eh. Ganon? Babae na yung magsasabi ng ganon ngayon?
<chuckles>
Na dapat babae ang hihingi ng kasal? 'Di ba?
Tama ka nga.
Meron ka namang trabaho. May pera ka naman. Kung gusto mo talaga maging malaya, maging masaya, pwede. Pero nasa iyo yung susi. And nasa iyo kung ipupurso mo na maging malaya ka.
Eh, paano naman kasi? Paano naman kasi ako, ako lang mag-agree tapos siya hindi? Paano ko naman, hindi ko naman siya magawang i-force.
Hindi pwede yun.
Hindi ko naman siya magawang i-force na, uy, ganito, ganyan, dapat pirmahan mo na to. Oh.
Hindi. Pag-usapan nyo. Ipaanal nyo. Di ba?
Alam naman natin yan sa mga tra-
Okay. After this, I will talk to him.
Good. Yun ang gusto kong marinig.
Zile, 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 zile eu.
Sasayaw pa sana ako eh.
Yun kasi, yun kasi dapat.
<laughs>
'Di ba?
Okay.
Sabi nga, bago mo ipasok, maglinis ka muna. Okay?
Malinis na malinis ka mo.
Yun ang ibig kong sabihin. So, ma'am, ex-wife ni Major, good luck. And soon, sana next akyat mo dito, meron kang magandang balita. And
Hmm. How I wish.
sana magandang balita yung maririnig ko galing sa'yo. Okay, ma'am? And I know naman, kumbaga, may time talaga yan na makita mo yung hinahanap mo. Pero not now, friend, okay lang.
Pero sukong-suko, parang sukong-suko na nga ako eh.
Kag sumuko, kaya pang pigain yan.
Imagine, imagine more than five years is too much.
Nilalawa na ba?
Ano, <laughs> parang doon na pupunta. <laughs>
Hindi. Darating din yan. So, yun. Thank you so much, ma'am, ex-wife ni Major, and thank you sa pag-share ng ah, story.
Thank you so much then.
And sana may napulot ka na idea sa akin.
Of course, I have a lot of, you know, galing sa'yo.
Uh,
Yes, of course.
so again guys, gusto ko lang i-remind, I'm not perfect. And hindi talaga ako malinis na tao.
Nobody's perfect.
Pero actually, lahat tayo hindi malinis. Sabi ko yun sa inyo. Ako, ina, ano ko yung sarili ko. And hindi ko sinasabing makinig kayo sa akin. Kung anong maganda na narinig niyo sa akin, absorb niyo. Kung sa tingin niyo hindi maganda, hayaan niyo. Yun lang sa akin. But I try my best na, yun, may
Pero really, pero, pero really, Sergeant, it's like para lang akong nasa schooling na, alam mo, na marami akong natutunan for, for walang, wala pa tayong isang oras ha, pero grabe.
moral enhancement, ganun ba yan?
I've learned a lot from you.
Yun, napakaganda nga ako ay. So anong masasabi mo sa live natin, ma'am, ex-wife ni Major?
Well, <laughs> oh my God, <laughs> what should I tell? Nothing.
Nothing. Well, sa mga girls dyan, no? Sa mga girls dyan na, ano, na, who's, ano, searching ng love. Nako, dito na kayo kay Sergeant, no? Kasi sobrang, yes, sobrang, really talaga, sobrang, ano, sobrang, napaka, ano, marami kayong, if broken kayo or what, marami kayong matutunan sa kanya.
<laughs> Nag-endorse.
Um, you can, you can ask him an advice then, pag ano, di ba? Oo nga.
<laughs>
Oh, ba't ka natatawa? Totoo.
Hindi totoo.
Totoo. Kasi kahit nga ako, kahit nga ako, hindi pa tayo naka, nakaabot ng one hour ha, pero I've learned a lot from you. Yes, of course.
Pero alam niyo guys, kasi kahit anong sabihin namin dito, kung hi- ayaw makinig ng kausap natin, ba't tayo magagawa dyan?
Tama, tama.
Kahit bugbugin mo pa yan, kahit pukpukin mo pa yan sa ulo, kung ayaw niyang makinig sa'yo, useless lahat. So para sa akin, ma'am, ganun lang. Linisin mo muna yung sarili mo. After nun, you're free. Siguro maghahanap ng kaibigan. Karamay, barkada, ganun. Pwede. Pero yung direct tayo maghanap ng ah, magiging karelasyon mo, hindi pa pwede. Kahit sabihin mo nga true to heart, ready ka na, kahit saan natin tignan, hindi pa rin pwede. 'Di ba? So yun, sad to say, for now, hindi pa pwede. You need to take an actions first at yourself para makapag-umpisa ka and makabuo o makabuild ng panibagong pamilya. Okay, ma'am? Gets? Sana, sa ulitin ko, may nakuha ka sa akin, may napulot ka sa akin. Kung wala man, it's okay.